Hello guys, andito po tayo ngayon sa Barangay Salvacion Beauty Parlor. So ayan po siya, nilagyan na po tayo dyan ng, ano, ng cream na parang milk ang kulay niya guys. Ito siguro yung gamot. Hindi ko nga lang pinakita kanina kasi nga nakalimutan ko. So ngayon, nang uh, sabi sa akin, mag-rest daw muna ng thirty minutes. So ayan siya guys, saka ko lang naalala na mag-video-video na lang. Kasi nakakainip guys na maghintay talaga. Imagine, six o'clock pa lang, mga, ayun eh, mga six thirty siguro yun. Napunta na talaga kami dito kasi gusto namin talaga agahan, agahan para matapos kagad guys. So ayan siya, dahil sa nangangawit na talaga ang aking paa. Ayan siya, tinaas ko na nga <laughs> kasi talagang ano, nangangawit na guys. Yan o, parang feel at home lang kami dyan. Ay ako lang pala guys, ako lang naman ang nakatas ng paa. Parang hindi na ako nahiya guys, so tingnan nyo yan. So ang ginawa ko, nag-video-video na lang po tayo dyan. Kasi nga para hindi tayo mainip. Kahit ano-ano na lang ang pinagkakagawa ko talaga guys. Tapos, <laughs> so yan guys, ah, ano lang, tawa-tawa lang tayo ng konti. Tapos, ayan, tas-tas ng paa para medyo marelax naman ang ating sarili. Ito pala yung shishi, yung kasama ko. <laughs> May kasama ako nagpariban din. Ayun si madam oh. Siya yung may-ari dito ng ano, ng beauty salon. Siya si madam. So ayan guys, binubuhos-buhusan na ako. Ayan siya, nakita nyo yan. Pinapaliguan niya na ako guys. So, naalala ko nung bata pa ako. Doon lang talaga ako pinapaliguan ng nanay ko. Pero nung naglaki na ako, hindi na. Bali guys, pinapaliguan na lang ako sa parlor. <laughs> Tuwing nagpa-parlor ako guys, ayan, pinapaliguan nila ako, diba? Ang saya. Eh, parang nung bata lang tayo guys, na yung pinapaliguan tayo ng ating mga nanay. Parang ngayon, tingnan mo, alagang-alaga tayo. Nilalagyan pa nga yan guys ng kahit ano sa aking buhok. Sina-shampoo, tapos pinaglalagay niya pa ng conditioner yata yun. So ayun guys, tapos na naman, tapos ayun, balik na naman tayo dito guys. Ayan, nakita nyo na guys, nakita nyo na. Pogi ang nag-ano sa akin, oh, ayan oh, pogi yan oh, pogi. So ayan siya guys. Oh, nilagyan pa niya ng mga clip-clip. Pang ano pa kaya mga clip-clip na yan. <laughs> Diba ang galing-galing niya, no? Oh, lalaki yun guys. Maskulado yun. Tingnan mo oh. Ah, isang family lang kasi sila guys. Itong nag-ano, tulong-tulungan sila. Ang gagaling nila guys. Magkakapatid silang nag-ano, tulong-tulong dito sa parlor na ito. Ayan guys. Ayan oh, ayan diba? Tapos na, nakita nyo na ang resulta talaga guys ng aking buhok. Ayan, super ganda. Tingnan nyo guys. So, ang haba talaga ng buhok ko. Yan oh. Ayan guys, sabi sa akin, three days daw nang walang ligo na naman tayo. <laughs> Naku guys, mangangamoy na naman tayo ni parang kakaiba. <laughs> Hindi, mag half body lang tayo guys pag maliligo kasi hindi na pwede talaga paliguan na naman na ito. Sakripisyo na naman, akala mo tapos na talaga, hindi pa. So ayan guys, pinipicture-picture na tayo ni madam.
So yan guys, meron pa akong mga kasama dito. Bali, apat kami dyan eh, niriban nila ng ano, apat kami mga customer. So ayan guys, hindi pa ako talaga na kontento. Tinitingnan ko talaga kung ano yung itsura ko. Oh, nag-aura-aura pa. <laughs> Makita natin pag naliligo. So ayan po guys, instant maganda na naman ang aming buhok. Bye bye.